Hello mga mare ko, for today's video is gagawa tayo ng ating mini donut pancake mga mare ko. So ito po yung ating ginagamit, ang Maya pancake mga mare ko. So 500 grams yung ating ginagamit diyan. So nagbuhos tayo ng kalahating baso ng milk, tapos tatlong medium na egg, tapos maglagay tayo ng kakaunting mantika. So ayan na nga, at binati ko din na diyan yung ating itlog. At diyan ko may mix sa ating blender mga mare ko, gawa is para mapabilis nating magpasalin sa ating squeeze bottle. So ayan, binuksan ko muna diyan yung ating Maya pancake at binalik ko diyan at bukas na, at bibuhos ko yung dalawang pouch ng Maya pancake mga mare ko. Tapos, i-blend ko na lang para mabilis nating mahalo mga mare ko. So, bali magdadagdag pa tayo diyan ng kakaunting tubig mga mare ko. At kita nyo naman, binuhos ko, diga. At tinakpan ko, syempre naman. At diyan, binlend ko na para mabilis nating mapahalo, diga mga mare ko. At kita nyo, ganyan lang kabilis mga mare ko. So mga mare, pwede nyo naman din na i-mix kahit sa bowl lang. So yung sa akin, kasi nahirapan ako nung una pagsalin ng ating yung hinalo natin pagsalin sa ating squeeze bottle. Kaya naisipan ko dito i-mix sa ating blender para mabilis ko lang maisalin nga diga. At kita nyo naman, tiningnan ko diyan kung mayroon pa gang buo-buo. At kita nyo, hinahalo ko at tinitingnan ko din, chinecheck ko baka may buo-buo pa. So inulit ko ulit para mapasiguradong na mix mabuti nga diga mga mare ko. So ayan, may kita pa nga akong sinimot diyan. At kita nyo, binalik ko para ma-mix ng mabuti mga mare ko. At gaya na nga ang ating gagawing mini donut pancake mga mare ko. Ayan, inikot ko pa ng maigi diyan at kita nyo naman. So napakadali lang, hindi ka na mag-ikot-ikot ng ikot ng ikot. So ganun mga mare, kita nyo na at ang ating squeeze bottle ay nakahanda na. So mabilis na ang pagsalin, di ka, kita nyo naman para lang nagbuhos sa pichil it. Dahil gawa ay may para ano lang, para mabilis lang nga mga mare ko. Ayan, puno na ang ating squeeze bottle. Tapos tatakpan na natin at pinutol ko nga yung parang pangtagid para hindi na, wala nang sagabal pag naibuhos na natin yung ating mini donut. So pinipreheat ko na yung ating mini donut maker mga mare ko. So ayan, tinanggal ko din yung may mga buong-buo pa diyan. So ayan na nga mga mare ko, is naglagay na tayo. Tatlong ikot lang mga mare, mabilisan lang to at mabilis lang din naman maluto yung ating mini donut pancake mga mare ko. Ayan, so ang liliit nga kasi mini donut pancake nga ang ating gagawin. So ayan mga mare ko, hanggang sa Ating pagbukas ay babaliktarin na natin at hindi nga masyadong kagandahan is mag-a-add tayo sa likod ng kakaunti diyan mga mare ko. So bale is maglalagay ulit tayo ng kakaunti. Tapos balik natin yung sa likod para magiging pantay din sa likod mga mare ko. So ayan lang mga mare ko. Salamat sa panonood. Babush!